Andito tayo ngayon sa Pandawan, Rosario, Cavite. Yan, mga 7 po, andito na tayo ngayon. Pero kukunti po ngayon ang isda ngayon sa Pandawan. Kukunti po ngayon ang isda. Ito po yung mga isda ngayon dito. Oh. Medyo kukunti lamang po ngayon ang mga isda.
Ayun, oh, pusit. Ayun. Pare.
Nalapat 250 po ang kilo. Yan, update po dito sa ano yan, sa Pandawan, Rosario, Cavite.
200 po.
380 po ngayon ang pusit. Ito yung mga isda po nila ngayon dito.
Ah, ito, kuhanan mo to. Yung ginagawa.
Ito. Yung mga magagandang pusit. Magkano po?
120 na lang.
120 ang kilo ng bangus. Ito po 50 yung tulingan.
O, kunin mo na 50 lang ang kilo lahat. 50 kilo lahat. Lahat mo na yan para makatapos na ako.
Ano siya?
1.8 sa 50, 90 ang dalawa. 1.8. Gawin mo lang 2 kilo. Uy, di ba na, bigay mo lang sa kanya sobra. Sige, te. Sobra na yan.
Yan o.
Yan.
100 yun o. Ang ganito karami, 100.
Supot nga, kuya.
Preso, tres.
100. Dito lang yan sa Pandawan, Rosario, Cavite. Yan, tinanghali po tayo ngayon ng lakad pero may isda pa rin po tayong nadatnan dito sa Pandawan, Rosario, Cavite.
Ang dami niya, ma'am.
Yan, may mga bangus din po sila oh. 120 ang dilis. 120.
Eh, sa pangkalamares. Ang ganyan puti ito eh. Calamares.